Magandang araw po sa inyong lahat mga kapatid. Uh, kumusta po kayo? Um, welcome po again to my channel, to my uh, vlog. Uh, ngayon, isi-share ko po sa inyo yung dalawang karunungan. So, may nag-iisip po mga kapatid na karamihan po sa atin nag-iisip na yung karunungan na meron sila, eh galing yun sa Diyos. Pero yung hindi nila alam, dalawa yung karunungan na meron, maaring meron ng isang tao. So una, ito yung ito yung karunungan na na-accumulate natin mula pagkabata. Karunungan din yan. So, iba din yung karunungan na galing sa Diyos. Sa Kanya yun galing po mga kapatid. At saka, para mas maliwanagan po tayo, <clears throat> mababasa natin yan dito sa Santiago. So, uh, Santiago, so chapter three, so verse thirteen to uh, seventeen. eighteen nga pala. So una, ito yung uh, karunungan na galing, ito yung karunungan na makalupa. So, actually, ito ay uh, <clears throat> pinagsabihan yung unang mga yung unang mga Kristiyano po, yung mga sinaunang Kristiyano na kung sino sa kanila yung may karunungan, eh dapat gamitin nila sa uh, wastong pamamaraan. At ito po yun, para mas maliwanagan po tayo, so basahin po natin sa chapter three ng Santiago. So verse thirteen hanggang sa eighteen. Ito po yun. Sino sa inyo ang marunong at nakakaunawa? Ipakita niya ito sa pamamagitan ng wastong pamumuhay na bunga ng kapakumbabaan at karunungan. Ngunit, kung ang naghahari sa inyong puso ay inggit at makasariling hangarin, huwag ninyo yang ipagmalaki at huwag ninyong ikaila ang katotohanan. Ang ganyang karunungan ay hindi galing sa langit. So, ayun mga kapatid. Sinasabi niya, Na ang karunungan ay hindi dapat uh, ipagmalaki. Yung karunungan na yung na-accumulate natin bilang isang tao, mga natutunan natin sa iba't ibang uh, paraan. So, mga kapatid, no? Uh, yun po. So, wag natin ipagmalaki. Kasi nga, hindi yan uh, galing sa langit. Hindi galing sa Diyos yan. Kasi nga, lalo na, lalo na kung ang naghahari sa ating sarili, eh, uh, ano po, uh, inggit, yun, makasariling hangarin, yun. Lalo na kung ganyan. So, pagpatuloy natin sa fifteen, ang ganyang karunungan ay hindi galing sa langit, kundi makalupa, makalaman at mula sa demonyo. Sapagkat saan man naghahari ang inggit at makasariling hangarin, naghahari din doon ang kaguluhan at lahat ng uri ng masamang gawa. So, mga kapatid, sa ano naman tayo? Sa karunungan galing sa langit. So, ano yung karunungan galing sa langit po? So, sa mga hindi nakakaalam, so mababasa nyo uh, Santiago chapter three, so verses uh, seventeen hanggang eighteen. Nandito po yun. Babasahin ko po. Ngunit ang karunungan mula sa langit, una sa lahat, ay malinis, mapayapa, maamo, mapagbigay, puno ng awa, masaganang namumunga ng mabubuting gawa, hindi nagtatangi at hindi nagkukunwari, namumunga ng katuwiran ang binhi ng kapayapaang itinatanim ng taong maibigin sa kapayapaan. Ayan po, kapatid. Yan yung uh, kaibahan ng karunungang mula sa Diyos, mula sa langit, at ng karunungang makalupa, makata, maka, makalaman po. So, dalawang magkaiba po yan. So, sana huwag ninyong isipin na uh, may mga uh, mga na-accomplish kayo Tsaka sinasabi dito na kung ganyan po, may karunungan kayo at pang-uunawa, so huwag ninyong ipagyabang dahil yung karunungan yan ay hindi galing sa Diyos. At ang mga ganyang karunungan po, uh, nawawala yan. Kasi nga, yung laman natin is uh, nasisira po. Nagiging bumabalik tayo sa lupa at saka nawawala yung uh, ganyan po. Iba kasi yung ano, yung karunungan mula sa Diyos. Kasi dala-dala mo yan. Nasa puso mo yan. Nasa kaluluwa mo yan. Yan yung pagbabasihan ng Diyos kung ano, kung ikay karapat-dapat ba sa kanyang uh, kaharian. Yan po mga kapatid. Sana'y huwag kayong magalit mga kapatid. At uh, intindihin niyo po yung kaibahan ng karunungan. Kasi marami akong naririnig na uh, yan nga, biniyayaan daw sila ng ano, yung, yung talino, karunungan. So, mga achievements nila dito sa lupa. Ngunit, uh, hindi naman ano, uh, hindi naman magandang asal ang pinapakita. So, yun yung uh, kaibahan mga kapatid. So, iba yung karunungan galing sa Diyos po. So, binanggit ko na, nandun po, basahin niyo po. Kung mayroon kayong Biblia, uh, basahin niyo po. At sa mga nag-iisip po dyan na uh, itong Biblia po ay sinulat lamang ng tao, once again po, sasabihin ko po, sinabi ko na, sasabihin ko ulit na alangan namang ay yung hayop yung uh, pagsusulatin mo ng ano, ganito karaming laman. So, hindi naman pwede yon. So, ginamit ng Diyos yung tao upang isulat ang lahat ng tungkol sa Kanya, upang tayo'y matuto mula sa Kanya, upang tayo'y maging karapat-dapat sa Kanyang presensya po mga kapatid. At alalahanin po ninyo, uh, lalong-lalo na kayo mga ano, graduate po sa mga kurso, alalahanin niyo po, uh, hindi kayo nagtagumpay dahil lamang sa uh, talino lang ng inyong guro, ng inyong mga professor, nang walang reference po.
So, may reference kayo. So, nag-graduate kayo dahil uh, na-fulfill ninyo yung curriculum, na-fulfill ninyo yung antas ng edukasyon na kailangan upang kayo'y graduate po. Ganyan din po ang ano po, yung buhay natin po. Yung buhay natin po maikli. Iba sa atin, uh, maagang nawawala, maagang nauuna. So, hindi niyo alam mga kapatid kung uh, uh, maraming taong hindi alam kung saan sila patungo. So, ito yung reference po natin mga kapatid, ang Biblia po. Nandito po lahat ng kailangan natin upang tayo'y maging isang mabuting mamamayan, isang mabuting kapatid, mabuting ama, mabuting ina, mabuting kaibigan po, uh, mabuting leader. So, lahat, lahat mga kapatid, nandito yung basi, basihan po. Ito yung reference natin. So, bigay ng Diyos sa atin to. Magpasalamat tayo sa Diyos dahil ito, dahil binigyan tayo ng isang pagkakataon po, isang uh, ginintuang pagkakataon po para sa ating lahat na matuto tayo sa kanyang pamamaraan. So, salamat po sa inyo lahat mga kapatid at uh, kita-kita tayo sa susunod kong video. See you. Bye-bye.